Iyon mga kamatik, magandang magandang gabi. Nagsiset up ako mga kamatik na pangbingwit. Kung paano ilagay yung sima mga kamatik ito. Nung araw mga kamatik, kukwento ko lang sa inyo, konting kwento lang mga kamatik. Nung araw, ganito set up ko. Ayan. Ayan mga kamatik, ganyan ang una-una setup ko. Ayan. Yung nasa ilalim yung pabigat. Ayan. Tapos yung pabigat niya sa ilalim. Ayan mga kamatik. Yan ang setup ko noong araw pa. Ngayon mga kamatik, ah, tataka ko, bakit yung mga katabi ko, pagka namimingwit ako, yun ang lagi may huli. Ayun. Pero samantala yung setup ko, hindi makahuli. Ayan. Yung nasa ilalim yung pabigat. Makahuli man ako, sobrang liit, mga kamatik. Ayan. Ngayon mga kamatik, tinuruan ako ng professional kung paano mag-setup na tinatawag nila victory. Kasi sa akin mga kamatik, straight lang. Ayan, straight lang siya na mayroong pabigat sa ilalim. Ayan. And ito daw setup na to pang dalag lang o kaya pang dagat. Um, binigay sa akin mga kamatik, yung sinet up niya sa akin na victory yan mga kamatik. Tuturo ko rin mga kamatik, pero hindi, ako, hindi pa ako professional pagkakabit na na sima mga kamatik, pero eh, siguraduhin ko hindi naman makakalas. Ito yung victory mga kamatik, tinatawag nila. Ayan. Ayan, pa-victory siya mga kamatik, pero ang pabigat niya nasa gitna. Ito. Yung sinubukan sa akin, mga sinet up niya, naku mga kamatik, minu-minuto may huli ako eh. Kaya ngayon, binago ko ulit yung aking sima, yung pagkakabit, at binago ko yung tansi niya kasi sobrang lipis ng tansi ko. Pagka may malaki, napuputol. Yan. Sinare ko lang mga kamatik yung aking, ayan, bumili pa ako sa Shopee.
Kasi sira yung tumpula. Ayun, sira. Ayan, ngayon sineset up ko lang. Ngayon kakatapos ko lang, kakabit ko na lang mga kamatik yung pa-victory. Pagka pa-victory yung setup niya mga kamatik, sisiguraduhin sa inyo mamaya-maya may huli kayo. Ayan. Ito yung pa-B, pa-B mga kamatik, victory. Ayan. Pa-victory yan. Tapos ito na may straight na setup ko na hindi ako makahuli. Yung pala, nasa setup lang pala yun na pangbingwit mga kamatik. Kaya ang gamit ko ngayon ay pa-victory. Kaya tuwing linggo lagi ako may huli kasi ginagamit ko yung turo sa akin ng professional na pa-victory. Ayan. Ayan mga kamatik, na sinabi ko lang at tinuro ko. Doon sa marunong mga kamatik, di naman ako nakikipagtagisan. Ako hindi pa ako masyado marunong magkakabit neto. Uh, nagtry lang ako. Uh, dahil nag-aaral pa tayo kung paano magkabit ng mga sima. Yung iba, professional na. Uh, easy-easy na lang yan pagkakabit ng sima. Yun mga kamatik, uh, hanggang sa muli mga kamatik, shinare ko lang yung pagkakabit ng sima. Ito mga kamatik, sigurado naman hindi na ma matatanggal to. Yan mga kamatik, simpleng kabit lang yan pero hindi matatanggal. Yan. Tayo bagito pa pagkadating dito kasi bihira lang ako mamingwit. Eh, nagustuhan ko yung nakakahuli na ako, parang gusto ko lagi mamingwit tuwing linggo. Ayan, nawili mga kamatik. Yan mga kamatik, uh, shinare ko lang yung inspirasyon ko kung paano ginawa ng professional na pa-victory yung setup ko. Yung maikabit, ah, sinubukan ko, lagi akong may huli sa pamamagitan ng setup niya na victory na setup. Yung nasa ilalim, tapos yung pabigat niya nasa gitna. Hindi katulad ng setup ko noon, nasa yung pabigat nasa ilalim pero straight siya, pero dalawa din sima. Ayan. Yan mga kamatik, channel ko lang. Hanggang dito na lang. Salamat. Yun lang mga kamatik kasi hindi pa tayo biyasa sa mga ganitong bagay. Sumusubok lang tayo at susubukan din natin na maging biyasa sa pangbibingwit at pagkakabit ng mga taga. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.